Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? Ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako nagdidilig ng aking mga ubas, itong aking mga grapes cuttings, at kung paano ako nag-apply ng fertilizer dito mga kaubas. So dahil sa maliliit pa sila mga kaubas, hindi pa sila gaanong matured. Yung iba bagong tanim ko lang, yan. Tapos ito, meron pa dyan mga nakataas dyan. Dahil hindi pa tayo pwedeng gumamit ng mga synthetic fertilizer tulad ng mga urea, dahil pagka nag-apply tayo ng urea sa ganyang maliliit pa ay maaari pa silang mamatay, masusunog yung kanilang mga ugat kasi hindi pa matured yung kanilang mga ugat. Kaya sa init ng urea na i-apply nyo ay maaari silang mamatay. So ito yung napakagandang gamitin at napaka-effective mga kaubas, itong swamp fertilizer. So marami akong nilagay dito na mga halaman, mga tulad nito, itong dahon ng kamote, yung malunggay, yung kangkong, basta yung mga mabibilis lumaki na mga halaman pwede nyong ilagay dito kasi source yun ng mga nitrogen. At yung mga tuyong dahon, abo, eggshell, yung mga banana, yung pinagbalatan ng tawag doon, yung pinagbalatan ng saging, yun mga kaubas, source din ng mga ano yun, nutrients na phosphorus, ganon. Kaya ito yung napakagandang idilig mga kaubas para mas mabilis silang lumaki at napaka-effective na gawing pandilig ito. Tingnan nyo, lumalabas na yung kanilang talbos, yan o. Oh, gaganda na. So ganito yung ginagawa ko mga kaubas. Ito, 2 weeks ko na itong nakababad dito para ma-extract yung mga nutrients na makukuha natin. So kumukuha ko ng dalawang ganito, tapos inihahalo ko dito sa timba. Ayan. Pero mabaho ito mga kaubas, pero tiisin nyo na lang. Mas maganda ito, mas safe ito gamitin kaysa doon sa gagamit kayo ng synthetic fertilizer.
Yan. Kasi pagka naman, pwede naman i-direct na ibuhos na lang dyan, kaya lang mabilis maubos. So ginagawa ko, hinahalo ko muna lang dito sa may tubig. Yan. Tapos pwede na natin tidilig mga kaubas. Yan. So safety, organic, tapos effective pa. Kahit medyo damihan nyo ng konti, wala itong overdose kasi ang ginamit ay organic. Pag ginamitan mo yan ng urea, agad-agad ay maaari siyang masunog, lalo kung hindi mo alam yung ratio ng dami ng ilalagay mo, ay masusunog yan kasi ang ugat nito ay kulay puti pa. So madali yon masunog mga kaubas. So ito mga kaubas, dahil medyo malalaki na sila at madali na rin natutuyo yung lupa dyan sa pot. Every other day ako nagdidilig kasi dumadami na rin yung tubig na kailangan niyang i-consume kasi lumalaki na. Di tulad dati na 2 times a week lang ako nagdidilig kasi hindi agad-agad natutuyo yung lupa. Yan. Pwedeng pwede mo siyang araw-arawin na diligan pagka malalaki na mga kaubas. Makikita mo naman dyan sa ginamit mong soil mixture dyan sa lupa na yan kung tuyo na o kailangan na siyang diligan. Dati ginagawa ko rin yung pag-apply ng urea, pero marami yung nagda-dieback, nasusunog. Yeah, mabaho nga lang pero maya maya mawawala na rin, sisingaw na. Oh, di ba ang gaganda ng mga tubo? Pag ganyan mga kaubas na lumabas na yung tendrils niya. Ito, makita niyo ito. Yan yung kamay niya yan. Ibig sabihin yan mga kaubas ay pwede na yan i-transplant sa field kung saan nyo itatanim. Ibig sabihin kasi niyan mga kaubas ay ready to transplant na.
Pero itong sa akin, dahil sa gagawin ko itong bare rooted, kaya tinanim ko dito sa medyo malaki-laking mga paso para dyan na sila lumaki muna ng 3 buwan. Ito maganda na yan, oh. Laki na. Pwede nyong gamitin itong organic fertilizer na ito mga ubas kahit saang anong tanim. Mga tanim niyong gulay pwede. Wala itong, hindi ito makakasira sa lupa nyo kasi organic. Meron akong video na gumawa ako niyan. Tignan nyo na lang dun sa YouTube channel ko mga kaubas. Yan oh. Nagsisimula ng ano to, lumaki. Lalaki ng talbos, 'di ba? Ito mga to, mga huli ko na yan na itanim. Kaya medyo maliliit pa. Yan. Mas magandang ito muna yung gamitin nyo kaysa dun sa urea. Ayun oh. Tingnan nyo ang aking kalabasa. Oh. Ito lang yung ginagamit kong fertilizer. Ang ganda. Ito naman yung iba. Ayan. So bukas hindi muna ako magdidilig kasi para hindi rin mag-cause ng dieback kung sobra naman sa tubig. Meron kumakain dito ah. Oh, nawala yung dahon. Meron pa pala dyan. So papadala ko to sa Pilipinas mga kaubas pagka ito lumaki na. So pwede nang mag-inquire pagka ito ay nasa Pilipinas na. Siguraduhin kong itong mga tanim ko na to ay buhay na na makarating sa Pilipinas. Nagtry kasi ako dati ng cuttings ay nabulok. Mali yung preparasyon.
May nagsabi sa akin na ganito muna yung gawin ko. Palakihin ko muna yung maging matured yung kanilang mga ugat bago ko siya ipadala. Yan. Uy, mayroong ano, kailangan natin mag-spray ah. Yan. Yan lang muna para hindi haba yung ating video. Pinagmix-mix ko ito mga kaubas. Ito yung pagkakaiba nila, yung white grapes saka black grapes. Ito parang pure green lang. Ito black, mayroong nagkukulay red yung kanyang pinakatangkay. Ito pag may mga tumutubong ganitong sanga, tanggalin natin para mag-focus lang sa isang vine para mas mabilis siyang humaba. Pagka ito parang stick na ng sigarilyo kataba, tapos brown na, matured na, pwede ko na siyang putulin hanggang dyan. Tapos tanggalin ko yung lupa, yung soil mixture, at ang kukunin ko lang dyan yung ugat, tapos itong tangkay na to, tapos itong tangkay na yan. Tapos babalutin ko yan ng plastic na may kasamang papel or kukupit. Yan yung aking lalagay. So magtanggal muna tayo ng sanga bago natin tapusin yung ating video. Yan. Ito black grapes to. Yan mga kaubas. So yun, yun yung gagawin nyo mga kaubas pagka kayo ay mayroong mga tanim na grapes cuttings. Gumawa kayo ng swamp fertilizer organic mga kaubas para safety yung inyong ginagamit na mga fertilizer. Hindi sila mamamatay at gaganda pa yung lupa. Yung lupa nito ay madadagdagan yung nutrients na nandyan mga kaubas. Tingnan nyo to, may tumutubo pang napakagandang ano dyan, branch. Pero malaki na ito, tanggalin na natin yan. Yan. So yun mga kaubas, hanggang dito na lang muna tong aking video. Paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. Lalagay ko na lang dito sa screen. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.